Alright mga chong, good morning. So dito uli ako sa Bansay, no. Uh, kita nyo naman yung, yung tubig. Flat na flat. At hindi pa nag-uumpisa lumakas yung yung alon, no. So ngayon low tide mga par. Ayan. So samantalahin natin yung ganitong pagkakataon, no, na hindi maalon at maganda yung panahon. So nag-set up ako mga par. Gamit ako ng sinker and then ang aking uh, pain mga par. Ito, groove. Ayan. So Yamashita Groove mga par. Kahapon doon sa pagpunta namin sa Obian ni Kuya Albert, no, nakadalawang parrot fish lang ako na kulay green. Medyo malayo yung travel namin, sobra south to north ang travel ko, sobrang layo. Alright mga par, ito na yung uh, Obian Beach. Ayan, nag-ride na kami ni Kuya Albert. So on the way na tayo sa Obian Beach mga par. Ayan, napalaban yung sakyan natin. Medyo kumakalbo na yung ating gulong mga par. Ayan, tingnan natin mamaya pag uwi natin kung makakaabot pa tayo dito sa pagpapataas. Pero rough road naman to, kakagat naman yung ating ano, ating gulong, no. <laughs> I mean, kakagat eh, no. Makakaarusa naman, makakaarusa yung ating gulong. Dahil nahuli ko lang is yung dalawang parrot fish. Uh, thank you dahil nakahuli din ako, no. Medyo malakas kasi yung current dun sa Obian, tapat ng isang island, and then yung mahangin, so sobrang lakas nung ano nung alon. Hindi kami makapag-casting or kahit makapag-floater mga par. So today bumili ako ng isang octopus, pero itong munang gagamitin ko yung Yamashita Groove. So dito ako mag-start mga par. So sana makadali tayo, no. Alright. Alright mga chong, nakaisa tayong blue fin. Woo. Alright. Woo, nakaisa. Yan oh. Okay to.
Alright. Woo! Okay, nakaisa tayo mga par. Isang blue fin. Alright. First catch mga par. First catch mga par. Woohoo! Papalit akong pain par. Papalit tayo ng pain. Alright mga par, naputol oh. Kinagat ng ating uh, bait.